Tinutulungan ni Pinocchio tanggalin yung ano. Mabait si Pinocchio eh. Hmm? Mabait yan. Hmm, diba? Sinusubuan ni Pinocchio. Hmm? Tinatanggal ni Pinocchio yung tali. Marunong to si Pinocchio eh. Magaling to eh. Matalino to si Pinocchio. Subuan niya yung hindi niya anak oh. Hmm. Kahit hindi niya anak yan. Hindi niya katalino yan. <clears throat> Eh merong ano, lalagyan niya, ano, subuan niya oh. Mabait yan. Ibang ibon lang yan, aawayin niya na yan. Lapit ka. Hindi, <laughs> busy. Oh. Oh. Natanggal niya yung tali kasi may mga ano eh. Oh. Kinakalas niya. <laughs> Diba? Nakatali yung mga paa ng mga ano eh. Laki eh.